Arestado ang isang security guard na nang-hostage ng isang ina at tatlo niyang anak na pawang mga menor de edad. Posibleng napikon daw ang sospek matapos sitahin ang kanilang ingay sa inuman. May detalye si Bien Manalo.
Sapul sa CCTV ang pag-aresto ng mga pulis sa isang lalaki na kinilalang si Justin Acosta, 33 taong gulang, residente ng Muntinlupa City at isang security guard na suspect sa pang-hostage sa Baseco Compound sa Maynila kahapon ng umaga.
At around 10:45 a.m., November 2, nagkaroon ng telephone call, na-receive yung estoc namin na meron daw hostage taking.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, dayo lamang sa lugar si Acosta. Napag-alaman na dati na ring nasangkot sa pang-hostage ang suspect.
According to sa revelation ng mga witnesses at saka ng mga victim, madaling araw pala umiinom pala tong suspect kasama niya sa security. Security guard yung suspect natin eh. Nasa fourth floor sila, residential building eh. Bumaba yung suspect. Pagbaba niya, bukas yung pintuan ng bahay. So pumasok siya doon. Yun na, hinostage niya yung mga ano. Meron siya sinasabi, meron siyang hinihintay niya yung kapatid niya, tawagin daw yung kapatid niya.
Nasagip ng mga otoridad ang mga biktima na pawang mga minor de edad, edad 5, 2 at 1 taong gulang kasama ang kanilang ina. Nabawi sa sospek ang patalim na ginamit sa krimen.
Nakakabulahaw ka na. Yun ang sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, tumahimik ka, sabi niya. Nakita ko yung kutsilyo doon sa, dito niya ata nilagay yun. Tapos nilagay niya dito sa kamay. Kaya tumahimik na ako, kaya parang natatakot na ako eh. Ayoko pong maulit doon sa iba. Kasi ang hirap kaya, nakakatakot kaya.
Dinala ang mga bata sa DSWD para isailalim sa debriefing at counseling. At nang tanungin ang sospek hinggil sa nagawang krimen,
No comment na lang po ako, sa korte na lang po.
patuloy naman ang pagpapaigting ng mga pulis sa seguridad sa lugar.
Una, effective police visibility, tapos right dissemination, coordination sa barangay kasi malaki itong area namin. And siguro information dissemination din sa mga tao, sa mga magulang dito.
Nakakulong na ang sospek dito sa Baseco Police Station na nahaharap sa kasong illegal detention, illegal possession of deadly weapons in relations to Omnibus Election Code at paglabag sa Anti-Child Abuse Act. Bien Manalo para sa Bayan.